Ops, teka lang po mga kalaki, hindi ka pa ba nananalo sa mga lucky numbers na inaalagaan mo? Ngayong gabi, tutulungan kitang manalo mga kalaki. Tutulungan kita na bibigyan kita ng lucky numbers na alagaan mo ng three days bago niyo po bitawan or palitan. Ngayon po ay July twenty-eight, bukas po July twenty-nine na po mga kalaki. Gusto ko po yung ibibigay ko po na lucky number sa'yo ay aalagaan mo, huwag mo po agad bibitawan. Okay? Ano po ba ang kailangan na tatayaan mo o madalas na tinatayaan mo? two digit, three digit, four digit o six digit po. Magbibigay na po tayo ngayon mga kalaki ng six digit lucky numbers dahil gusto ko po makuha natin ang jackpot mga kalaki o kaya may manalo sa inyo ng five digit lucky numbers, fifty thousand din yun na. At gusto ko po mga kalaki, maranasan nyo pong manalo dito po sa vlog namin. Sa mga hindi po sumusuko dyan, sa mga hindi po bumibitaw po sa amin na talagang naniniwala po sa mga lucky numbers natin, stay lang po kayo dyan. Pag napansin ko pong kayo po ay nagko-comment, comment ng comment, nagsishare ng videos namin, nag-heart at naka-follow ha. Dapat naka-follow mga kalaki. Lucky numbers po ang ibibigay ko sa inyo. Wala naman pong bayad ang pag-follow, ang pag-heart, ang pag-share ng videos. Libre yan. Effort, effort lang po mga kalaki. Okay? Swerteng lucky numbers, swerteng tips, makukuha mo ngayong gabi kung makakapag-antay ka. Bawal po ang nagagalit ha, bawal po ang naiinis dahil dito po sa lucky numbers namin, sa Lucky World namin, good vibes po lahat, good vibes. Ang gusto ko po at ang gusto namin ni Lola, matulungan ko po kayong lahat. three, uh, six digit lucky numbers nasa taas po.